Hello po sa inyong lahat mga ka-crypto. Sa video na ito ay pag-uusapan po natin ang nakakabahalang balita tungkol dito kay Pi Network. Oo, si Pi na matagal na po nating minina sa ating cellphone at pinaghirapan araw-araw. Ngayon ay may mga reports mula sa maraming users na bigla na lang nawala ang, kina- ang kanilang uh, Pi coin balance. Hindi lang isang user, kundi marami pong mga uh, Pi Network community members ang nakaranas daw nito. Kaya ang tanong ngayon, palpak ba ang uh, mainnet migration ni Pi? Kaya yan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito sa ibaba ng ating screen. Yan, ang source po ng ating balita rito ay ang The Crypto Times. Yan. Ngayon ay simulan po natin sa kung bakit biglang uh, hindi na hindi na po makita ang ang uh, Pi balance ng maraming mga users. Yan, unang lumabas ang balita po sa Reddit. Yan, yung Reddit kung saan ay maraming mga pioneers o tawag po sa mga nagmimina ng Pi. Yan, at uh, yan po nagsimula ang uh, dyan po sila, uh, dito po sila nagsimulang magreklamo na hindi na nila makita ang kanilang mininang Pi sa isang thread sa Reddit na pinamagatang Issue Consulting the Amount of Pi. Sunod-sunod ang comments mula sa mga users na nagsasabing loading lang ng loading ang page at hindi na nagpapakita ang kanilang balance. Sabi nga ng isang issuer, "Hi, do you also have issues consulting the amount of Pi you mined? The page is just loading and nothing happens." Yan. Marami rin ang uh, nagkumpirma na ganito na rin ang kanilang na-experience or nai-experience hanggang sa ngayon. May ilan na nagsasabing baka ito ay simpleng glitch lamang. Sabi po ng isa, glitches happen all the time. Pero may ilan na nagsa- nagsimulang magduda. Baka raw may nangyayaring back-end update or may problema sa mainnet migration. Ngayon is ano ba ang mainnet migration at bakit po ito mahalaga? Para sa mga hindi pa pamilyar, ang mainnet migration ay ang proseso kung saan ang Pi coins na namina mo mula sa app ay inililipat na sa totoong Pi blockchain or mainnet. Dito na talaga magiging tunay at saka transferable ang iyong Pi. Ang problema, tila hindi po naging smooth ang transition. May ilang users na nagsabing matapos po nilang i-restart ang app, nawalan sila ng access sa kanilang balance. Kahit pa pindutin nila ang mainnet button ay hindi pa rin ito gumagana. May mga nagsabi pa nga, mine is still loading as of this morning. Maybe it's a migration mode. Ayan.
Ngayon ay may ginawa ba ang Pi Network team tungkol dito? Sa ngayon ay uh, wala pa ring official statement mula sa Pi Network core team tungkol sa issue. Kaya naman maraming users ang nababahala at nagtataka kung ito na ba ang simula ng pagbagsak ni Pi. May ilan na nagtangkang ayusin ito sa kanilang sariling paraan. Tulad po ng uh, pag-clear ng uh, cache ng app, ng kanilang app, pag-restart ng phone, pagpalit ng language setting, at saka paggamit o pagtanggal ng V P N. Pero kahit anong gawin nila, karamihan po ay nakastuck pa rin sa loading screen. Ayan, yan po yung screenshot ng loading screen. Ayan. Naka-stuck na lamang daw dyan. Ngayon ay may pag-asa pa ba? Anong bago sa loob ng app? Habang nalilito ang karamihan, may ibang users naman na nakapansin ng bagong checklist item sa loob ng app. Matapos nilang gawin ito, may lumabas na green checkmark, isang senyales na baka ito ay bahagi ng bagong migration step. Sa social media, marami ang nagsimula ng mag-share ng screenshots at sinasabing, I already migrated once, but this new step pop up. I confirm it and got a green tick, go check yours. Kaya mukhang ito ay isang silent update mula sa Pi team na hindi pa nila ipinapaliwanag. Pero kahit papaano, nabigyan nito ng konting pag-asa ang community. Ngayon ay totoo bang ililista na itong si Pi kay Binance? Bukod po sa loading issue, may isa pang malaking usapan ngayon. At ito po ay ang kumakalat na chismis or rumor na nakalista na raw itong si Pi dito kay Binance. Yan, may isa pong viral post sa X, dating Twitter, na nagsasabing Binance has listed Pi. I think Binance has taken the first step of launch. Kaya yan, tindi po niyan. May kalakip pa itong larawan na parang nagpapakita ng uh, presyo ni Pi sa loob mismo ng Binance app. Pero mga kakripto, wala pang opisyal na pahayag mula po sa Binance o sa Pi Network na nagsasabing totoo ito. Sa ngayon ay hindi pa rin pwedeng i-trade si Pi kay Binance o sa kahit anong major or malalaking exchanges. Kaya maiging, kaya ma- ma- maging maingat po tayo. Lalo na't maraming fake na screenshots at saka scam na kumakalat para lang makakuha ng clicks or makapanloko ng tao. Kaya sa madaling salita ay yung kanilang ipinakita na screenshot ay malamang ay edited lang yan.
At uh, ngayon ay pag-usapan na po natin ang uh, posibleng maging epekto nito para sa atin bilang mga Pinoy crypto traders at investors ni Pi Network. Yan, para sa atin bilang uh, mga Pinoy na matagal nang nagmina ng Pi, siguradong nakakainis at nakakabahala ang mga balitang ito. Una ay pinaghirapan po natin ang bawat araw ng pag-login at saka pag-verify para lang makapagmina. Tapos ngayon, mawawala ng, mawawala lang ng bigla ang balance natin. Kung ikaw ay isang investor na umaasang magiging malaking opportunity itong si Pi kapag ito ay tuluyang nag, uh, tuluyan na pong uh, nagkaroon ng uh, fully mainnet launch, at ang uh, yan, ang delay at kakulangan po ng kanyang transparency ay isang red flag. Hindi natin alam kung may problema ba talaga sa sistema o simpleng update lamang ito. Pero sa kabilang banda, kung magiging successful ang bagong migration step at maayos ang lahat, baka ito na ang simula ng tunay na paglipad ni Pi. Ang mahalaga ngayon ay ang maghintay po ng official statement at huwag po tayong padalos-dalos sa anumang desisyon, lalo na kung may kinalaman ito sa pera. Bilang panghuli, ang masasabi ko naman tungkol dito ay sa totoo lang, matagal nang pinaghihintay si Pi Network ng buong mundo. Marami na ang naiinip, pero kahit may glitches o rumors, isa pa rin itong ambisyosong project na posibleng may magandang future. Ang problema nga lang kung sa malinaw na komunikasyon ang yan, uh, ang problema nga lang ay kulang po sa malinaw na komunikasyon ang team. Sa, mana- sa panahong maraming user ang uh, nababahala, kailangan sana nila ng transparent na update. Hindi po sapat ang pananahimik lamang. Ang masasabi ko lang, kung nagmimina ka po ng Pi, patuloy lang pero maging alerto. Sundan mo ang mga official channels at iwasan ang mga scam. At kung sakaling magtagumpay si Pi, um, kung sakaling magtagumpay po si Pi, mas masarap sa pakiramdam na kasama ka sa mga unang naniwala. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.